And guys, mission accomplished. And naging successful yung operation. Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. And for today's video, may pupuntahan tayong part-time ngayon. And shoutout sa mga nandito sa Macau. And sa mga, uh, dapat sipagan nyo guys mag part-time dito sa Macau para magkaroon kayo ng income. Bagay pa paano, yung pambili-bili nyo ng ano, snack nyo, C V, pampaprint nyo. Is malaking tulong yan guys yung mga part-time araw-araw. Diba? Kahit magkano lang yan, kahit isang oras lang is puntahan nyo. Diba? And ingat kayo dito guys, yung mga nagpa-part-time. Illegal yung part-time dito. Diba? Nagiging legal lang pag walang nakakalam. Pero pag may nakaalam, illegal yun, di ba? Kaya mag-ingat kayo, especially sa mga kapwa Pilipino, doon kayo mag-ingat. Kasi maraming mga inggit dyan sa mga, example, marami kang part-time dito, nakwento mo sa kanya. Kaya guys, iwasan nyo magkwento kung may mga part-time kayo marami. Ingatan nyo, ingat, ingat kayo magkwento sa mga kaibigan nyo, kapwa Pilipino. Kasi yun din yung magpapahamak sa'yo. Siyempre, may inggit yun. Ah, ang dami palang part-time taon to. Tatanungin kung saan ka. Papar yun, baka mamaya report ka niya sa pulis. Kaya guys, ganun. Ingat kayo dito sa mga kapwa Pilipino. Totoo yan, totoo. Kasi yan din yung makaka, ano sa'yo, makakapagpahamak. Mostly ganun nangyari. Kapwa Pilipino. Yung inggit kasi na yan is, yan yung, isa, isa yan sa mga mortal sin. Yung inggit. Diba? Yung pinakauna is pride. Yan. Kaya guys, uh, ingat kayo. And punta na natin yon. And, ayun. Tingin-tingin kayo dyan sa Bahay Kubo sa part-time. Yan, legit yan. Pero yung trabaho, hindi legit yan dyan. Oo, tapos dami pa, dami pa yung account. Ay, kalokohan yan. Yan guys, punta na natin yon. And, diba? Part-time yun, sayang yun. Kahit ilang, kahit magkano lang yun, puntahan ko yun. Diba? Sa mga inaalok ko dyan ng part-time, guys, kahit ma- ma- mahirap yung part-time, kung wala naman kayong, sabihin natin bubuhat, mabigat, huwag kayo matakot. Kasi minsan, tinatakot lang kayo niyan eh. Diba? Nung nakaraan, tina- may, may nag-ano sa akin kaibigan ko, part-time, mag-ano lang, may maglilinis lang eh. Dami kong sinabihan naman dirigma dito sa Macau na gusto niyo yung part-time. Dami nagtatanong kung ano sir, anong anong gagawin idol? Sabi ko is uh, magbubuhat ng mabigat. Mga nag-okay na yun ha, nag-okay. Pero nung sinabi ko magbubuhat ng mabigat, Wala na. Sabi, ay sir, wala, may ano kami, may, may pupuntahan kami ngayon, mag, may importante. Yan, sayang. Sayang, mayroon nakakuha na isa. Sinabi ko na mabigat. Okay lang sir, okay lang, sabi niya. Okay lang kahit mabigat. Di ba? Yun yung guys yung tularan nyo na walang pinipili. Di ba? Minsan kasi china-challenge lang kayo niyan, yung mga nag-aalok sa inyo. Pero hindi pala mahirap. Tsaka guys, sabihin natin mahirap. At least mayroon, di ba? May part-time. Sa pag, ikaw, nandun ka lang, gagala-gala ka lang. San malo ka lang. Tingin mo, kung sabihin natin isang oras fifty, mopi. May ano ka ba? May, tawag doon? May kikitain ka ba sa paglalakad mo sa fifty na yun, di ba? Unlike sa puntahan mo yung part-time na yun, at least may kinita ka, di ba? May budget ka na pang print-print. Kung may kamag-anak ka dito, is hindi ka na manghihingi. Kasi, kasi kawawa yung hinihinga natin pag mga ano, pag mga C B natin, pang C B, pang snack. Nakakaya din, di ba? Manghingi lagi. Buti kung lagi may pera yun, di ba? At least meron kang sideline. Ganon yung lagi kong ina-advise. And mag-ingat. Yun ang sabi ko. And guys, punta na tayo sa part-time. Madali lang siguro gagawin. And guys, yung ano natin ngayon is part-time. Is pagpapalit lang tayo ng ilaw. Ayan. Ah, kasi yung ilaw doon, ito nakikita nyo sa, sa screen, is hindi na raw gumana. Pag na, nakalimutan daw ipatayin yung ilaw, and then pag uwi daw niya galing trabaho, so wala nang ilaw. And ah, binigyan ko sila ng option kasi sabi ko kung ganito ang ilaw din yung papalit is mahal. And gagawin ko guys is papalitan natin ng ibang ilaw and bulb yung papalit natin. Hindi ganung, ganung bulb yung papalit ko doon is yung pinipihit lang, yung ginaganon. Yun. Mas mura yun. Diba? Kaya pag napundi yun, in, anytime pwede nila palitan, magkano lang yun. May nabibili ng, depende sa watts. May nabibili ng ten, twenty. Yan. Diba? Ganun. Mas makakamura. Pero pag yung ganun, yung, yung kanina, pinakita ko na L E D light yun eh. L E D light. Mahal yun. Mas maliwanag nga lang yun. Pero mahal yun. Kaya guys, yun. Papalitan natin. Yan. And, tingnan natin kung magwo-work. Yan. Ganun guys, dapat pag dapat lahat tayo alam. Kahit wala tayong alam, alamin natin para magkano tayo. Magkaroon tayo ng uh, diskarte. Ano ba? Diskarte. Kaya naman yan. Diba? Diskarte lang.
Uh, hindi ko na guys pinakita yung exact na paano ko ginawa. And uh, hindi tayo pinayagan na i-video yung uh, operasyon for uh, private purposes, sabi ng may-ari. And guys, mission accomplished and naging successful yung operation. <laughs> Napakadali lang ginawa ko guys, and I'd like to thank the Filipino na nagbigay sa akin ng part-time. Ayan, thank you so much. And ayan, dahil sa magaling tayo gumawa, napakabilis lang yung operasyon. Meron na tayong isang daan. Diba? Thank you, thank you. And thank you din, Lord. Bigyan mo ko ng part-time today. Thank you. Ganun lang guys, ganun lang. Dapat alam mo lahat. Diba? Minsan kasi sinasabi natin di alam kasi, kasi hindi natin alam yung sitwasyon. Kaya dapat guys, tingnan nyo. Diba? Tingnan nyo kung kaya nyo, diba? Wala namang mangyayari kung hindi mo ano eh, susubukan, diba? Ganun yun. Subukan mo muna kung maging successful man is, diba? Kasi kung puro ka lang, kaya ko ba? Pero kung hindi mo susubukan, diba? Ganun din, ganun din pag nag-a-apply ka, naghanap pa ng trabaho. Kung hindi mo susubukan pumasok sa mga agency, mahiya ka, wala mangyayari. Ganun. Yun lang guys, thank you so much. And sana magkaroon din kayo ng part-time. Especially sa mga mandirigma. Diba? Huwag niyong, wag, wag kayong ano, wag niyong uh, ihindihan yung mga part-time dito. Thank you guys and thanks sa support. I love you all.